Ayun mga sir, andito si Kuya Anthony, si Boss Anthony, o Sir Anthony, kung ano man tawag niyo dyan. Anthony Kalbo.
For short, kalbo.
Ay, pakita, pakita, ebidensya.
<laughs> Huwag na.
<laughs> Wag na.
Huwag na.
Wag na. Kuya, ano gano'ng tawag dito sa manok? Brahman, laki ng Brahma mga boss. Number ka ba?
Hindi, nakalimutan ko eh.
Nakalimutan mo, naiwan mo sa bahay.
Ah, hindi ko tanda eh.
<laughs> Naiwan sa bahay yung number mga sir. Hindi matanda.
Ngayon na lang.
Ah, sige. Sama. Ayun, ganda na ito.
Balbon niya, pula mata.
Balbon pa, oh. Red eye pa. Ayun, ganda, oh.
Hindi ako nakasakay. Nakasakay ba?
Ganda na ito, mga boss, oh. Guinea pig.
Kunti lang naman yun.
Okay mga sir, nandito tayo ngayon sa Bocaue Pet Market. So yan, may mga manok tayo dito na makikita. Oh, napakadami pong mga manok. At iba-iba klaseng pwedeng alagaan sa mga farm. Hindi po ito panabong ha, disclaimer lang po sa mga nanonood. Ah, ito po mga pang-alaga, pang pet lang po ito. So yan, meron dito mga pinggala. Oh, ang daming pinggala dito mga sir. Oh. Kuya Noga, magkano sa pinggala mo? Ang isa, pair. two thousand ang pares po dito sa Pingala mga sir. Oh. Ayan oh. Pingala two thousand lang ang pair. Ito may kuneho dito. Kuya Noga, magkano dito?
Rabbit, six hundred ang dalawa.
six hundred lang ang pares. Malalaki-laki na rin ito. Oh. Ayan, kay Sir Noga po yan. Ito, magkano isa dito?
Ah, one thousand pare.
one thousand. Ano ang tawag dito?
Natin, lalagyan natin.
Ano ang tawag dito?
Golden slipper. Yung lalagyan natin plastic, saan napunta?
Ayan oh. Napaka ano na ito. Meron tayong kukunin dito ng mga manok. Ito, kukunin sa atin to. Pasabay sa atin to kay Sir Miguel. Yan, may mga kukunin tayong mga manok dito. Ito, may Chinese chicken dito. Oh. Ayan oh.
Ito, Golden Sebright. Napakadami Kuya Noga. Ito mga Chinese chicken, magkano?
Yung silky. May laman yan.
Magkano po? Magkano po dito Kuya Noga?
Ah, ano lang, four fifty dalawa.
four fifty dalawa sa Chinese chicken.
Okay na, ito na, ito na.
Ito yung mga pangkatay natin, magkano dito?
three fifty, four fifty.
Depende sa laki.
Oo.
Yan, may three fifty, may four fifty. Kaya po, mga pangkatay ng mga manok po yan, mga boss. Eh, ito, sa suki natin to, no?
Ayan, kinunin ni Miguel. Oo.
Kay Sir Miguel, shout out po sa may-ari nito, kay Sir Miguel, oh.
Sorry.
Ayan. Yan, kukunin natin at saka yon sa ibabaw.
Maraming kukunin din.
Marami. Ito, Kuya Noga, anong tawag dito sa manok?
Brahma.
Brahman, laki ng Brahma, mga boss.
Ito.
Grabe, oh, laki, oh.
Marami yan eh.
Grabe, laki nito, Brahma. Kuya Noga, magkano dito?
one thousand lang isa.
one thousand?
Oo, oh, mura ko na binibigay yan.
Mura to, mga boss, oh. Eh, mga sir, kunin natin. Ah!
Malaki yan.
Laki na ito, mga sir, oh.
Hindi na
Oh? Laki. Hawakan mo nga, Kuya Noga. Laki, one thousand, mga sir, oh.
one thousand na lang.
Nakapantalon pa yan, oh.
Oo, sale na yan, sale.
<laughs> Ayan, oh. Laki. Grabe, one thousand na. Napakamura na ito, mga sir. Ayan.
Mura-mura na talaga yan.
Ang dami pa, oh.
Oo.
Ayun, oh, laki, oh.
Wala nang bawas to, one thousand.
Murang-mura yan, mga boss.
For pick up lang, hindi ano, hindi walang delivery yan.
Ayan, oh. Grabe. Ang laki. Pero sa mga gusto mag-order, pwede naman, di ba?
Oo, pwede.
Tulad yung kay Sir Miguel, may nag-order, pasabay sa atin.
Oo, pwede.
Kaya, pwede nyo order ito, pasabay. Usap na lang tayo sa mga gusto po mag-order na ito. Basta yung presyo, ganyan na po yan. one thousand lang po yan.
Oo, ngayon lang po sale yan, ha.
Ngayon lang po yan.
Sa December, tataas na po yan.
Malaki po ito. Kuya Noga, dito ka lang ba sa ano? Bocaue?
Bocaue, sa Kalumpit, Kalumpit, Malolos, Baliwag.
Ah, doon ka lang sa grotto, wala ka, no?
Wala eh.
Wala. Dito sa mga gansa natin, magkano?
Ah, pag maramihan, pwedeng one three isa. Pero pagka pair-pair lang, three thousand.
three thousand pag pair.
O, breeder na to kasi may ano na, babae.
Ayun, babae yan, babae. Babae naman po yan, no? Yeah, pag maramihan mo, makakamura ka.
one three, pwede na yan.
one three. Pero yung ano, yung pabo natin, magkano yan?
Merong two five, may two thousand.
May two five, may two thousand.
O, may mga barako pang lechon.
Ang lalaki na, pwede, pwede na to, oh.
Ito, babae, one two, laki oh.
Babae, one two, malaki. So yan, napakamura niya, no? Ito pa mga boss, oh, mga gansa, napakadami, oh. Kaya kung marami ang kukunin nyo, makakamura po kayo.
Oo, babawasan natin.
Yung kambing mo, Kuya Noga, magkano sa kambing mo?
Yan, marami din tayong kambing. Ah, ito, seven five.
Ano? Anong lahi nito?
Ano lang, upgraded anglo lang.
Ah, hindi po siya yung ano.
Hindi siya pure.
Opo, hindi siya pure na.
Ito, may anak, ten libo. Dalawa anak.
Ito, may kasama ng anak. Eh, may dalawang anak na, oh.
Ayan, gaganda oh. O, ten K.
ten K lang, napakamura na to. May bawas pa naman to.
Pag may kasalanan, patatawarin natin.
Pag may kasalanan, patatawarin pa ni Kuya Noga. Ayan, oh, may dalawang anak, oh.
Kaya po, ito po na sa loob.
three five, four thousand, four five.
Ay, napakamura oh. Dami kayo mapagpipilian sa mga gusto pong mag-alaga.
Ayun, three thousand.
Ito, three thousand po yun, yung maliit. Ayan, tingnan natin. Ito, three thousand. Nagtatago eh. Ayan, three thousand.
Oh, three thousand.
Napakamura. Etong Rhode Island natin, magkano dito?
six hundred isa.
Sa mga sisiw pala, sa mga nagtatanong sa akin, magkano?
Wala akong available ngayon.
Pero magkano Kuya Noga, yung mga sisiw?
Siguro mga one fifty.
one fifty ang isa. Ano, gaano kalaki na yun?
Ano na yung mga week old? One week.
Mga one week old. Oh. Ayan, one fifty ang isa na sa mga nagtatanong. So ayan oh. Ito kukunin ko ba to?
Yeah. Ang kukunin mo, itong blue.
Ayan yung blue.
Saka itong puti.
Tsaka yung puti.
Saka ito.
Tsaka yun.
Ito.
Tsaka ito.
Saka yan.
Tsaka ito. Ang dami.
Labing isa piraso yan eh.
Labing isang piraso pasabay sa atin ni Sir Miguel. Papuntang Naic po yan mga boss ha. Naic Cavite po yung deliver po na ito.
Kukunin na yan. Ibigay natin na sa kanya yan.
Pangalaga, pang farm po yan, Sir Miguel. Mahilig si Sir Miguel sa mga maliliit na manok.
Oh, kulong na natin.
Okay. Okay, ito, ang laki ng ano na ito. Rhode Island ba to?
Oo.
Rhode Island, oh. Sa mga gusto mag-alaga ng Rhode Island, ito, napakaganda. Ang laki yung kinis. Ito mga babae ito, Rhode Island.
Ano ba? Di, ano yan? Orange standard.
Ah, ito. Eh, iba din pala to, mga boss. Ang lalaki din ng manok na to. Oh. Ito mga, ano, itik ba to? Bibe. Ito.
Yan, ano yan? Bigay, bigay.
Bibe. Magkano naman dito, Kuya Noga?
Ano yan?
five fifty ang isa dito, mga sir, oh.
Order na yan, kukunin na yan, pati na sa tray lahat.
Ah, sold na to.
Pati na sa tray, kukunin na yan.
Ayun pa, oh, sold na, oh. Grabe pakyawan dito, mga sir, oh. Sold na yan.
Tapos na ibibigay, kaya na sa balita.
Ayan. Sold na pala to. Ito mga itik na to, abibe. So, yun lang. Kuya Noga, sa mga gusto mag-order.
Oh, pwede naman. Ah, ano po ako, ah, Pulilan, Bulacan. Mala, ah, malapit po ako sa N L E X, exit.
Okay. Contact number.
Ah, number ko po, zero nine two eight, nine four nine two, seven five nine.
Ayun. Maraming salamat, Sir Noga. Please contact lang po sa mga gusto po mag-order.
Thank you, thank you.
Sa mga gusto magpasabay sa mga malalayo. Walang uh, oras na mga pumasyal dito sa Bocaue. Willing po natin i-deliver sa mga may gusto mag-order. Maraming salamat, si, uh, Kuya Noga.
Salamat din, salamat.
Thank you. Kuya ako, magandang umaga. Ayun oh, may mga dala. Naubos na yung ano mo ah, yung ano, yung headshot mo na albino yung mata, yung pula.
Hmm?
Oh, nabili. one five pare.
one five, bilis nun, ang ganda kasi nun.
Nabili ka agad.
Solid yun. Eto, meron dito si Kuya Akong, may Alps din siyang dala. Oh. Kuya Akong, magkano dito sa Alps mo?
six hundred.
Yan, six hundred. Dito sa ano, eight hundred sa Lutino, no?
eight hundred, albino.
Eto, meron dito pares-parisa na ano to, guinea pig.
Guinea pig.
Sa guinea pig, sa mga naghanap, eto, meron dito si Kuya Akong. Kuya Akong, magkano out mo na ito?
isang libo pare.
Magkano ba?
isang libo.
Isang libo lang pares na oh, sa guinea pig. Oh, lumalaki pa to mga sir.
Ayan, sa mga gusto mag-alaga ng guinea pig, meron din si Kuya Akong. Hindi lang yan.
Ito, pakita mo ito, maganda.
Ito, may maganda pa dito.
Oy, kanino ka nakasakay?
Sige, hawakan natin Kuya Akong.
Oh, ayan oh.
Ayun, ganda na ito.
Balbon niya, pula mata.
Balbon pa, oh. Red eye pa. Ayan, ganda, oh.
Kanino ka nakasakay? Alam mo sa akin ako.
Ganda na ito, mga boss, oh.
Oh, konti lang naman yan.
Guinea pig. Isang libo lang din, pares.
Hindi, isang libo siya niyan.
Ay, isang libo isa.
Pambreed na yan.
Ayun, oh, pang breed na to.
Ah.
Ah, pang breed na to. Hindi na siya gaano lumalaki, no.
Lalaki pa unti. Konti na lang.
Konti lang. Ayun, ang mga kasama niya.
Yan. four hundred.
Magkano naman to?
Ano ka na rin? Electric ko po isa. Yan, yung ano yan, kapil. Malalaki.
Ay, dahil na, dahil na. <laughs> Ang cute mga sir, oh, guinea pig.
Balbon yan, balbon.
Balbon. Kuya Akong dito sa mga iba, magkano dito?
four hundred.
four hundred, maliliit. Ah, kunin natin. Ayun, oh, maliliit, oh, kulay puti, oh. four hundred lang dito mga sir, oh. Yan. Ito, meron din dito mga, ano, mga hamster. Si Kuya Akong. Dito sa hamster mo, magkano dito?
Tandaan din eh.
Sandaan ang isa.
Oo.
Dito sa kabila.
one fifty pare.
Ano to? Ah, uh, teddy bear?
Oo, teddy bear.
Teddy bear hamster.
Pangalan yan, balbon.
Eh, mabalbon po yan, oh, teddy bear hamster. Ito, ano tawag dito sa isa?
Ganon din, teddy bear din.
Teddy bear, medyo young lang.
Oh, yan.
Medyo young lang to. Ito, mature na kasi to. one fifty tsaka one hundred. So, yung gaganda ng guinea pig, oh, mga sir. Kunin natin ulit. Ito rin, oh. Ganda nito, oh. Yeah, ayaw pawak. <laughs> Ito na lang ulit. Yung kulay brown. Ayan, oh, ganda, oh. Guinea pig.
Ha? Eh, ano po yan?
Ganda.
Yung kulay brown.
Yan. Dito lang kay Kuya Akong, pagpasok nyo dito sa Bocaue, sa Bukana, makikita nyo kagad to. May contact number ka ba?
Eh, hindi, nakalimutan ko eh. Siya ko.
Nakalimutan mo, naiwan mo sa bahay.
Ah, hindi ko tanda eh.
<laughs> Naiwan sa bahay yung number mo, sir. <laughs> Hindi matanda.
Sabihin na lang.
Ah, sige. Sa mga gusto magpasabay ng guinea pig kay Kuya Akong dito, message lang po kayo. Sa mga hamster, ayan, guinea pig, napakaganda. Sa mga gusto naman pumasyal, bandang bungad, makikita niyo po kagad si Kuya Akong dito sa harap. Napakadali po makita yung pwesto niya. So yan, Kuya Akong, maraming salamat.
Hmm.
Okay. Kuya, sa'yo po yan, yung mga pabo.
Oo, boss. Mura na po yan.
Ito, pabo ni Kuya, oh.
Ganda po niya. Wala namang...
Dito din yan, sa Bukana, continuous na natin to. Yan. Dito kuya, magkano dito?
Isang libo lang.
San libo lang dito.
Ganyan kulay niya, no?
Oo.
Mapabarako, babae man.
one five, baba, ang lalaki.
Ah, one five yung lalaki.
Babae, liman, isang libo.
San libo sa, ano, babae.
Mura na yan, ate.
Sa pinggala nyo, magkano po?
Tingnan yung kulay.
Limandaan lang, boss.
Kaya?
Limandaan.
Limandaan ng sa one thousand pares. Ayan, one thousand ang pares di sa Pingala, oh. Ayun po yung mga barako po yon. Ito po yung mga barako.
Tatlong barako, ah, one five, one thousand yung babae. So, yan. Kuya, baka may contact number ka.
zero nine four two four three four thirteen forty, Lito.
Ayan, si Kuya Lito, sa mga gusto po mag-abil. Dito lang po yung pwesto niyo po, di ba?
May bumili sa akin ito, maya, mayaman oh.
Katabi lang ni Kuya Akong.
Galing ko sa Cavite.
Ayan po yung pwesto ni Kuya Lito, bandang bunga din po yan mga sir, oh. Makikita niyo po yung kaga dito.
Kaya ako nakalimutan yung number eh.
Ayan.
Number ng chicks ko kaya ibigay ko.
Kaya nga. Ha? <laughs> Nagbiro pa. Kuya Lito, maraming salamat.
Eh,
Ayun mga sir, oh, andito si Kuya Anthony, si Boss Anthony, o Sir Anthony, kung ano man tawag niyo dyan. Anthony Kalbo.
For short, kalbo.
Ay, pakita, pakita, ebidensya.
<laughs> Oh. Wag na.
<laughs> Wag na.
Wag na.
Wag na, wag na, baka madismaya pa kayo.
Oo, baka madismaya eh.
<laughs> Okay.
Okay na yung ganyan.
Kuya Anthony, o Sir Anthony, dito tayo. Eto, may kalapati din siya ngayon, no. Sa grotto pala yan, sa linggo. Anong linggo, no? Sa grotto.
Tabi lang tayo ng burger machine.
Ayan, sa tabi lang ng burger machine.
Marami tayong mga handfeed, pre. Pakita mo.
May mga L P dito si Kuya Anthony.
Unahan natin ang handfeed.
Oh, ito.
Dami.
Kaya, magkano po isa dito?
Depende sa breed, boss.
Sa kulay.
Oo, sa kulay.
Depende sa kulay po yan.
Ayan. May mga...
So, yan, mamaya tignan natin yung presyuhan nito, no?
Ah.
Okay, hindi tanungin na natin ngayon. Magkano ba ang dilaw?
Uh, sa dilaw, sir, bigay natin one K yan.
one K. Sa mga gray, eight hundred na lahat.
Oo. eight hundred na lahat. Negotiable pa yan pagkatatawad.
Yung mga Alps, yung mga Alps natin, three hundred.
three hundred. Sa, sa Bulsielo dyan, four fifty, five hundred lang.
four fifty to five hundred itong balls yellow.
Oo.
So yun, no? Ayan na, nagbigay na ng presyo si Kuya Anthony. Okay, dito naman sa kalapati mo, magkano dito?
Tandaan lang.
Sandaan lang. Patsambahan kung may linyada, no? Patsambahan po yan.
Hmm, mga P H A yan eh.
Ayun, no? Mga boss, oh. Eto, yung kuniyaw mo, magkano dito?
Bigay lang natin yan, six hundred pair.
Kumunti na. Nakaraan, dami nito nung linggo.
Dami na nakaraan, oh.
Ang dami nito, mga sir, oh, sa grotto. So, yan. Eto, ano to? Anong mga lahi ng manok na to?
Ayan, ah, pumpkin, di.
Pangkatay?
Pumpkin yan.
Pumpkin. So, yan, oh. Mga manok. Sa mga gusto. Pero pwede rin pangkatay sa mga gusto, no?
Pwede pang breed, pwede rin katayin.
Ayun. Pwede pa paramihin sa mga gusto mag-alaga, pang-farm.
Oo.
Okay. Ayun po.
Hmm.
So, yan. Eto yung mga ibon.
Yan.
Mga parakits natin, kumonti na lang din, oh.
Oo, four hundred lang pair. May bawas pa pag marami yan.
four hundred pair. May bawas pa pag maramihan, mga sir.
Alin sir, yung babae? Lalaki? isang libo lang.
So, yan.
Pumpkin, six hundred. one six lang, sir.
Ayun po. May mga dilawan dito, mga sir. Oh. Ang dami, oh.
Yan, Lutino, five hundred lang pair.
Magkano sa Lutino?
five hundred lang.
five hundred lang ang pair. So, yan. Eto, four hundred lang dito.
four hundred lang din yan. Same lang din dito yan.
Same lang dito.
Hmm.
So, yan, oh. Eto sa mga Alps natin.
isang libo, isang libo.
isang libo.
Dito, one five.
Ito naman, one five.
Lutino, ano yan? Green, uh, Pablo Page.
Napuyat to, napuyat.
Ano lang yan? Pagod lang yan.
Pagod lang yan. Okay, dito.
isang libo lang.
isang libo din.
Oo.
Ito, sa Alps naman eight hundred.
eight hundred lang, Alps one. Back to back Lutino.
Dito,
Ayan, pale yung isa dyan, green pale, isang libo na lang din.
Okay, isang libo lang kada pares. Ito, tag isang libo lang dito. Pa, pag, pag isa-isa.
Wala, ano lang yan, isa-isa lang yan eh.
Pero pag pares-pares, tag, ah, mura.
four hundred, four hundred lang.
Ito, mura na to, mga boss.
Eto, six hundred lang.
Ito, six hundred lang to. Oh.
Pair.
Fair na. Napakamura ng ibon ni Sir Anthony. Kaya laging sold out eh. Kita mo, wala naman siyang ano, wala naman siyang, oo.
Siyempre, huwag tayo makipagsabayan doon, mamahal yun, mahilintikan sila doon sa presyo eh.
Wala naman siyang ano dito, naubos naman yung kanyang kakatail.
Basta naman isang box, isang kahon, oo.
Wala na ito, meron pa pala.
Meron pa isang one pair na lang.
Isang pair na lang. Magkano yan?
one five lang yan, one five.
one five na lang to, mga sir.
Hmm.
Ay, Sir Anthony, napakamura. Solid. Ayan, bungad lang din to.
Para makaikot ka agad. <laughs> Ah, huwag kayong magatubili, P M lang.
<laughs> Okay.
Meron tayong ano yan, oh.
Oh, may mga anti dito, mga tame na yan.
Hmm, dami yan, oh.
Ito, tame na to.
Oh, mga sanay na yan, konti.
Ayan, oh. Ganda ng mga ibon, oh. Ito, oh. Ayan. Kuya Anthony, magkano, ah, magkano contact number natin?
zero nine four three zero zero six two seven two seven.
Ayan, maraming salamat. God bless.
Thank you rin sa mga...
Sa linggo, pasyalan nyo pag wala pang bagyo.
Oo, wala pa. Ng Lunes pa, bagsak eh.
Wala pa. Lunes pa yung bagsak.
Oo.
Sana nga, sana nga, para makaabot tayo.
<laughs> Pray natin kay Lord mawala yung bagyo.
Ayan. Sana malusaw, no?
Oo naman.
Yun nga. Kasi maraming matatamaan, tsaka maraming maapektuhan.
Oo, maraming kawawa, oo.
Daming kawawa. Kaya ayun, maraming salamat.
Lahat tayo kawawa.
Thank you, thank you. Good luck.
Pray lang, pray lang tayo lahat.
Ayan, thank you, Sir Anthony.
Sige, salamat din.